Magkano na nga ba ang latest estimated sahod ni Kalingap Jomar sa YouTube ngayong two thousand twenty-four? Well, sa video na ito ay yan ang ating pag-uusapan at aalamin. Hindi natin ikakaila na maraming tao ang sumusuporta, nagmamahal at sumusubaybay palagi kay Kuya Jomar dahil alam ng mga tao na may magandang kalooban si Kalingap Jomar. Tinutulungan niya ang mga taong naghihirap sa buhay.
Babalik na rin po ng diet kasi doon po ako.
Marami ring taga-subaybay ang todo suporta sa kanilang dalawa ni Carla.
Will you be my girlfriend?
Ano po yun?
Tatanong ako, will you be my girlfriend?
Tum tumayo ka nga po dyan po.
Sa ngayon, si Kalingap Jomar ay top seven sa Kalingap Charity Vloggers. Meron na siyang total video views na umabot na ng thirteen million five hundred two thousand two hundred five sa kasalukuyan at may subscriber sa ngayon na umabot na ng one hundred seventy-one thousand sa kasalukuyan. So yun mga idol, gamit ang isang public website na Social Blade ay ating malalaman kung magkano na nga ba ang latest estimated sahod ni Kalingap Jomar sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Ang Social Blade nga pala mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Kalingap Jomar kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang latest estimated YouTube sahod ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa two hundred eighty-five na. Subscribers naman ay nasa one hundred seventy-one thousand na. Video views naman ay nasa thirteen million five hundred two thousand two hundred five. Country at channel type ay wala pang nakalagay at ginawa niya ang kanyang YouTube channel noong June one, two thousand twenty-three. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang two hundred sixty-one thousand five hundred ninety-eight. Subscriber rank ay pang two thousand one hundred ninety-two. Video views rank ay pang eight hundred forty-four thousand seven hundred nineteen. Country rank at ang channel type rank ay wala pang nakalagay.
So yun mga idol, dito naman sa kanyang subscribers noong last thirty days ay mayroong pumasok na nine thousand subscribers. Tumaas ang kanyang subscribers percentage sa forty-two point nine percent. At dito naman sa kanyang video views noong last thirty days ay mayroong pumasok na one million five hundred seventy-three thousand. Tumaas rin ang kanyang video views percentage sa twenty-two point five percent. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stat summary ni Kalingap Jomar noong July twenty-four, two thousand twenty-four hanggang August six, two thousand twenty-four ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na binabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay mayroong pumasok na three hundred subscribers. At sa kanyang video views naman sa loob ng isang araw ay mayroong pumasok na fifty-two thousand four hundred thirty-seven. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw simula dito sa lowest ay mayroong pumasok na thirteen U S dollars hanggang sa highest na umabot ng two hundred ten U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollar sa peso ay nasa fifty-seven pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng thirteen U S dollar sa peso ay nasa seven hundred forty-one pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng two hundred ten U S dollar sa peso ay nasa eleven thousand nine hundred seventy pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman sa weekly average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na two thousand one hundred subscribers. At sa kanyang video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na three hundred sixty-seven thousand fifty-nine. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na ninety-two U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one thousand five hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng ninety-two U S dollars sa peso ay nasa five thousand two hundred forty-four pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings at ang katumbas ng one thousand five hundred U S dollars sa peso ay nasa eighty-five thousand five hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na binabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest ay merong pumasok na three hundred ninety-three U S dollars hanggang sa highest na umabot ng six thousand three hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng three hundred ninety-three U S dollars sa peso ay nasa twenty-two thousand four hundred one pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings at ang katumbas ng six thousand three hundred U S dollars sa peso ay nasa three hundred fifty-nine thousand one hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings, simula dito sa lowest ay mayroong pumasok na four thousand seven hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng seventy-five thousand five hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng four thousand seven hundred U S dollars sa peso ay nasa two hundred sixty-seven thousand nine hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng total